Isang mapagpalang araw mga boss, gikapoy na ka? Ayaw sa bunal ra. Nais ko lang ipapakita sa inyo mga boss ang tamang proseso ng pag-resurface ng ating cylinder head na merong bingkong or warpage. Ito po ay tinatawag mga boss na vertical head resurfacing grinding machine or grinding machine kung baga. So maraming term po dito mga boss sa mga machines. Actually, ang pag-resurface mga boss ay pwede ding i-perform sa lathe machine kung maliit lang ang iyong cylinder head na ipaparesurface, pero kung malaki na mga boss ay ganitong proseso na ang dapat mong gawin. Mababangga na kasi ang malaking cylinder head mga boss sa ating live center sa ating lathe machine, kaya hindi na pwede. Ganito naman yung proseso ng pagsukat natin mga boss sa clearance na merong bingkong. Gagamit lang tayo mga boss ng pinakamanipis na petals ng ating feeler gauge, yung zero point zero five millimeter mga boss no. Pagkatapos ay kailangan din natin gumamit ng straight edge mga boss no, or uh, steel roller mga boss para magsisilbing basihan or guide natin sa panukat natin sa warpage. So take note ko sa inyo na marami pong uh, posisyon ang kailangan nating sukatin sa ating cylinder head para malaman natin kung bingkong ba siya. So ito na yung pinakatamang proseso at ito naman yung hindi tamang proseso mga boss. Actually maraming umiiyak nito na mga nag-comment sa aking last na post na video. Okay, so ito daw po ay linis-linis lang at hindi talaga totally na mariresurface ang ating cylinder head. Yes, tama naman po yung sinasabi nila. Actually, ang proseso po na to mga boss ay para lang po sa may mamaliliit or uh, hindi gaanong malaki ang bingkong ng ating cylinder head. So sinabi ko naman doon sa last ko na video mga boss no, na kung malaki na ang warpage ng iyong cylinder head or bingkong nito ay mas mainam na dadalhin mo na ito sa machine shop. Itong mga ginawa kong mga ideya mga boss ay D I Y lamang ito at para lamang to sa mga baguhan. Pero kung ikaw naman mga boss sa sarili mo na kung marami ka nang tinatrabahong cylinder head or marami kang engine or makina or sasakyan na nakatambak sa iyong shop at kung magmamano-mano ka mga boss, siyempre gagamitin mo naman ang common sense mo. Ang mga mano-mano mga boss ay matagal yan na proseso. So kung dadalhin mo to sa machine shop ay mas madali lang at sure-sure pa ang gawa. Pero hindi ko ma-sure mga boss na meron ding machine shop na hindi perpekto ang pagkagawa. Marami na din akong na-encounter dyan, katulad ng sobra sa pagkuha or pag-grind ng ating cylinder head, lagpas sa maximum allowable limit. So naka-encounter na din kami ng ganyan at kami naman ang namomroblema ang mga mekaniko. So ang ending naman dyan ay pakukunan ng setting nating valve set para hindi tutukod ang barbula or magdadalawa ng cylinder head gasket, o di kaya bibili na lang ng surplus na cylinder head. Triple, double, doble sa gastos mga boss na kung sinabi lang agad na lagpas na sa allowable limit ang pagpa-grind ng ating cylinder head ay mas madali lang sana at mas maiwasan ang doble gastos. Tungkol naman doon sa komisyon ng mekaniko sa machine shop na pinapagawa niya ay totoo naman yon mga boss. Marami talagang nangyayari na ganon na mga underground or under the table na bayaran. Minsan pa nga eh, nakapila na yung cylinder head na ipare-resurface pero bigla na lang itong mapupunta sa hulihan kasi meron nakasingit na nag-under the table na. Kaya yung sinasabi kong komisyon ng mekaniko sa machine shop mga boss ay totoo po yan at normal lang po yan na nangyayari. Kung baga utang na loob po yan ni machine shop ni mekaniko dahil siya yung nagdadala ng produkto ni machine shop. So yan lamang po mga boss. Maraming salamat. Ingat sa biyahe. Ambrut!